Panibagong araw, panibagong ganap na naman nga mga bro bro, kaya tara samahan niyo ako. Ngayong araw nga ay araw ng Huwebes. Tuwing Huwebes nga mga bro bro, kuhaan ng basura dito sa amin. Kaya daldali ko na rin inakyat yung basura namin sa may itaas. Medyo kaunti nga lang yung basura namin, gawa nga ng wala namang ganap na selebrasyon. Pero kung meron, tiyak na dalawa o tatlong sako yung basura namin. Kaya nga namin inakyat yung mga basura namin sa taas dahil nga hindi na sila bumababa para kunin ang mga ito. Abay, masyado naman kami siniswerte pagka ganun. Nung naiakyat ko nga yung basura ay agad-agad na rin akong bumaba. Pagkatapos ko nga maiakyat yung basura namin, ay nagtimpla na ako ng kape para makapagkape na. Siyempre para maging the best ang pagkakape, partneran natin ng Gardenia at Ladies Choice. Kaya pinalamanan ko ng Gardenia para matikman na. Sa mga coffee lover nga dyan, abay kayo magsipagtimpla na. At tapos na nga ako magpalaman mga bro bro, kaya't arat tikman na natin. Mmm, delicioso. Ahem, Gardenia, Ladies Choice, baka naman. Chawat! Pagkatapos ko nga magkape mga bro bro, eh, ito naman yung sunod na gagawin ko. Ito nga kasing patungan ng mga gamit ko eh sobrang gulo at napakaalikabok na ng mga ito. Di ko na nga alam sa sobrang alikabok kung gamit pa ba to o mga basura na. Kapag tinitingnan ko kasi hindi ko na may spelling yung itsura sa sobrang gulo. Kaya tara, pagtatapon na natin, este linisin na pala. Kaya inumpisahan ko nang ipaglilipat tong mga gamit ko para malinisan na sila at mapunasan. Habang naglilipat nga ako, napansin ko mas madami pa yung kalat kaysa sa gamit ko. Pinagpupunasan ko na nga dito yung mga gamit ko mga bro bro. Ang kapal na nga ng alikabok na dumikit, gawa nga ng tagal nitong nakadisplay at hindi nalilinis. Pagkatapos ko nga punasan yung mga gamit ko, ay sinunod ko naman kunin tong tabo at saka yung pamunas. Nilagyan ko rin ng liquid detergent para mas mabango. Para kapag ipinunas na natin, ay mawala yung amoy ng alikabok. Alam niyo naman siguro yung amoy ng alikabok mga bro bro, di ba? Siyempre dahil na ginamit natin yung basahan kanina sa pamunas sa gamit ko, eh binalawan ko muna siya. At nung na-prepare ko na nga yung gagamitin kong panglinis, eh agad-agad ko na rin pinunasan yung pinagpapatungan ng gamit ko. Abay yung mga alikabok nga mga bro bro, nakikipaglaban sa pamunas ko. Buti na nga lang nilagyan ko ng liquid detergent yung tubig na ginamit ko. Kaya nakontra yung amoy ng alikabok at mabilis itong natanggal. Masakit kasi sa ilong mga bro bro kapag nasisinghot yung alikabok. Nga pala mga bro bro, much better talaga na lagi tayo maglilinis ng mga gamit natin para maiwasan natin yung kalat at pag-aalikabok ng mga ito. Pagkatapos kong mapunasan yung pinagpapatungan ng gamit ko, eh pinagbabalik ko na yung mga ito. Buti na lang talaga sinipag ako, kung hindi magiging antik ang mga ito sa sobrang alikabok. Kaya kapag hindi mo talaga sisimula ng isang bagay, wala ka talagang matatapos. Gaya nga nitong video na to, kung hindi ako nag-voice over, wala akong mapopost. Dahil nga may mabuti akong nagawa ngayon, abay huwag niyo kalimutan mag-follow, comment, and share dyan mga bro bro, syempre. At sa YouTube ko, don't forget to subscribe. At eto na nga mga bro bro, ang final look na isalansan ko na nga lahat ng gamit ko dito.
Kitang-kita nga ang pagkakakintab at wala na nga namumuti-muti. Ang sarap talaga tingnan kapag malinis ang isang gamit, di ba? At dahil nga tapos na ako maglinis, ito naman nakuha ko mga kalat yung sinunod ko. Pinaglalagay ko na sa sako. Sa mga gusto nga pala dyan magpa-shoutout ay mag-comment lang kayo sa comment section para ma-shoutout ko kayo sa next video. And sana nagustuhan niyo yung video natin for today's. Kaya hanggang dito na lang mga bro bro. Bye-bye!